Ang ambulansya na sana'y nagpanligtas ng buhay naging dahilan para mamatay ang isang batang limang taong gulang sa Taytay, Rizal. Ang nakabanggang driver na maharap sa reklamo na trauma raw sa nangyari. Balita hatid ni E J Gomez.
Napatay yung bata, oh.
Nabangga ng ambulansya ang limang taong gulang na lalaki sa barangay Santa Ana sa Taytay, Rizal. Ang bata sumama raw sa kanyang labindalawang taong gulang na ate na inutusan ng kanilang magulang na bumili ng plastic sa isang tindahan.
After nilang bumili, nung mayatid na yung kanilang plastic na binili, si ate, yung twelve years old, uh, umalis at allegedly pupunta daw sa kaibigan. Ito namang ating victim sumunod. So, nung papatawid na siya sa kalsada, siya namang daan ng ating ambulansya.
Itinakbo pa raw sa ospital ang biktima pero idiniklarang dead on arrival. Ayon sa driver ng ambulansya, galing sila sa isang ospital sa Quezon City at nag-pick up ng mga tent na ginamit ng mga nasunugan sa may lupang arenda. May susunduin rin daw sana silang pasyente nang maganap ang aksidente.
Talagang na-trauma po talaga ako. Uh, nasyak din talaga ako sa nangyari. Hindi natin din po talagang ma maisantabi na siyempre may buhay pong nawala, pero talaga pong nakakalungkot ang nangyari dahil nga sa isang aksidente.
Aksidente yung nangyari. So, yung ambulansya nakita natin sa C C T V, medyo mabagal lang din, around forty to fifty kilometers per hour ang takbo as per sa investigation.
Ayon sa isang saksi, bago pa man ang naturang aksidente, nakabangga pa umano ng mixer na ginagamit sa ginagawang kalsada ang ambulansya.
Tinuro ko po yung mixer, sabi ko, nabangga niyo yung mixer. Bumaba po yung driver. Tapos nung natapos sila, meron pong akong narinig na tunog ng preno na napakalakas. Tumakbo po ako. Tapos nakita ko po, mga nagsisigawan na may nasagasaan daw.
Kinilala ang biktima na si Don Isaiah Isaac Bagcal, nakapapasok lang sa kindergarten.
Hindi naman na din kasi mababalik ng tawad yung buhay ng anak ko eh. Gusto ko na lang talaga mangyari hustisya talaga. Pagbabayaran niya talaga sa kulungan.
Sa custodial facility ng Taytay Municipal Police Station, nakadetain ang driver ng ambulansya na maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon at makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Hinahanap ngayon ang isang binatilyo na magsasampung araw nang nawawala sa Calasiao dito sa Pangasinan. Patay naman sa Bulacan ang isang nanay at kanyang dalawang anak matapos na madaganan ng truck ang sinasakyan nilang utility van. Ang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng G M A Regional T V.
Yuping-yupi ang harapang bahagi ng utility van na iyan matapos madaganan ng truck sa Angat, Bulacan. Ayon sa investigasyon, binabagtas ng utility van na truck na may lamang lupang panambak ang matarik na kalsada sa barangay Marungko. Bigla umanong nawalan ng kontrol ang driver ng truck. Sinubukan niyang magpreno, ngunit tumagilid ang truck hanggang sa madaganan ng utility van. Dead on arrival sa ospital ang sakay ng van na si Angeline Herrera at dalawa niyang anak na edad anim at dalawa. Nakaligtas naman ang kanilang padre de pamilya. Nagkaareglo na ang dalawang panig. Sa Calasiao, Pangasinan, labis ang pag-aalala ng isang pamilya matapos mawala ang kaanak nilang labimpitong taong gulang. Kwento ng tiyahin ng nawawalang si John Lloyd De Vera, pasado alas onse ng gabi noong November twenty-three nang magpaalam ang binata na pupunta lang sa convenience store. Ngunit matapos ang ilang oras, hindi pa siya umuuwi.
Lumalabas naman po siya pero bumabalik din siya kaagad. Kaya lang nagtataka kami yung gabi na yon, bakit hindi po siya bumalik? Kasi naabangan ko siya lagi pag dumadaan siya eh.
Ayon sa mga otoridad, may dalawang lalaking sakay ng motorsiklo ang nakausap umano ni De Vera malapit sa gilid ng convenience store. Bumalik pa raw sa establishmento ang dalawang lalaki pero hindi nakasama ang binatilyo.
Gusto ko lang maibalik nila yung anak ko. Parang awa niyo na po, ibalik niyo na po yung anak ko. Hindi ko alam kung ano, wala naman siyang ano, kinikwento sa akin. Kasi pag umaalis na po siya, nagpapaalam sa akin.
Huling nakita si De Vera suot ang isang itim na t-shirt, jersey shorts at nakatsinelas. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa pagkawala ng binatilyo. Jarek Pasiliao ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bistado naman ang tatlong lalaking nagbebenta umano ng iligal na droga sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Nakumpiska sa kanila ang halos limang gramo ng hinihinalang shabu na may halagang mahigit sa thirty-one thousand pesos. Ayon sa pulisya, posibleng ang mga sospek ang nagbabagsak ng iligal na droga sa Cabanatuan City at iba pang lugar sa probinsya. Walang pahayag ang mga sospek na sinampahan na ng karampatang reklamo.
Update po tayo sa minor phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal. Makakausap po natin si PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Yes, uh, magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Opo, ano pong banta ang hatid kaya no, kapag uh, sinabi hang uh, nagkaroon itong minor phreatomagmatic eruption, gaya po na nangyari kaninang umaga sa Bulkang Taal?
Okay, so unang-una, ang minor phreatic eruption na nangyari kanina uh, ay nangyari ito kapag nagkaroon ng um, interaction between magma and tubig na nagdudulot ng biglaang pagsabog. So may mga, uh, bagamat maliit lamang ito nangyari kanina, maaari itong magdulot ng localized ashfall and emission ng volcanic gases gaya ng sulfur dioxide.
Mm. I see. Pero ano ho ang magiging hudyat kaya kung kakailanganin pang itaas ang alert level sa Bulkang Taal ngayon na nasa alert level pa rin po?
Okay, so nasa alert level one pa rin yung Taal Volcano and we, there are other parameters na tinitingnan natin collectively uh, para itaas natin yung alert level from one to two, katulad ng pagdami ng volcanic earthquakes. But so far, for the past twenty-four hours, dalawang volcanic earthquake lamang yung naitala, uh, na, na-record natin. And uh, isa yan sa mga importanteng parameters na tinitingnan natin bago natin itaas yung alert level from alert level one to alert level two.
Okay. Sa mga lugar po na maaring direktang apektado po ng nangyaring pagsabog sa Taal, baka may mga paalala po kayo?
Okay, so uh, may mga, kanina may mga maninipis na abo na bumagsak sa barangay ng Laurel at sa bar- isang barangay ng Agoncillo. Uh, ito ay nasa western side ng Taal Volcano. So paalala natin sa ating mga kababayan, kapag uh, may nalanghap sila ng masangsang na amoy, ito po ay galing sa asupre or sulfur dioxide or may mga abo, kahit maninipis lamang ay magsuot po sila ng face mask kasi po uh, baka ma-irritate po yung uh, respiratory uh, system, respiratory systems nila, lalo na yung may mga problema sa baga katulad ng hika uh, and other respiratory problems.
Mhm. Mhm. Ah, Doctor Bacolcol, ano ho ba yung mga dapat kayang bantayan o isaalang-alang po ng mga residenteng malapit sa Bulkang Taal? Kasi ah, sinasabi nga ho, medyo matagal na rin ho itong ah, pabuga-buga, hindi ba? Ah, ah, pero is it ripe na para ho sabihin natin na talagang magkaroon po ng mas malakas po na pagsabog kaya?
So uh, again, ang mga residente uh, around Taal Volcano uh, ay dapat lang bantayan yung advisories ng aming opisina at ang advisories ng lokal na pamahalaan.
Opo.
Again, dapat silang handa sa posibilidad ng ashfall, lalo na kung may uh, phreatic or phreatomagmatic activity. And uh, dapat wag silang pupunta doon sa Taal Volcano Island kasi that's a permanent danger zone.
Mhm.
Uh, maghanda rin sila ng uh, face mask. Ayan, uh, very important po yan, face mask, lalo na kapag may sulfur dioxide or again, kapag may abo.
Is there a way to tell po kung ripe ng ah, sumabog ng mas malakas ang Taal Volcano?
Again, uh, tinitingnan natin yung mga parameters na uh, minomonitor natin. Katulad ng nabanggit ko kanina, yung number of earthquakes. So kapag biglang dumami yan and biglang dumadami din yung phreatic eruptions or biglang dumadami yung uh, sulfur dioxide, ay pwede pong magkaroon ng major eruption.
Okay. Okay. So wala naman yun sa tagal, ano, na parang mas, ah, kumbaga, mas dormant ang isa pong bulkan at bigla hong nagkakaroon ng mga activities. Wala ho yun sa ganoon.
Uh, wala po, wala po yan sa ganyan.
Okay. Alright. Maiba naman po ako. Ano naman ho ang lagay sa binabantayan ninyong aktibidad ng Bulkang Kanlaon naman?
So sa kasalukuyan, ang uh, uh, Kanlaon Volcano ay nasa alert level two pa rin. And for the past twenty-four hours, uh, nakapagtala tayo ng eleven volcanic earthquakes and uh, nakapagtala din tayo ng two thousand five hundred twenty-four tons of uh, sulfur dioxide.
Mm-hmm.
So uh, again, we are also closely uh, monitoring Kanlaon Volcano kasi po kapag may mga pagbabago sa mga parameters, eh baka mag, this will lead to uh, major eruption.
Yun po. So meron tayong inaasahang major eruption kung sakali ho, ano, at uh, ito ho ba'y nananatili pa rin sa alert level two?
Yes, uh, the possibility of, uh, uh, of uh, major eruption is still there. Kaya uh, tulad sinabi ko, uh, patuloy ang aming monitoring, kabilang na ang uh, pag-monitor uh, ng um, seismic activity, uh, gas emission, and ground deformation.
Opo.
Kasi itong mga parameters na ito ay nagbibigay sa atin ng babala kung uh, may senyales ba ng mas malakas na pag, uh, pagsabog um, in the near future.
Mm-hmm. Marami pong salamat sa inyong mga impormasyong ibinahagi sa amin sa Balitanghali, sir. Thank you.
Maraming salamat din po.
Yan po naman si PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol.
Kinumpirma ng abogado ni Rufa Mae Quinto na may warrant of arrest ang aktres para sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code. Magpapiyansa raw sila. Giit ng abogado, biktima lang din si Quinto na nadawit dahil daw sa pagiging endorser niya ng kumpanyang sangkot sa kaso. Narito ang aking report.
Labing apat na counts ng paglabag sa Section eight ng Securities Regulation Code o pagbebenta at pag-aalok ng securities sa Pilipinas nang walang pahintulot mula sa S E C ang kinakaharap na kaso ng aktres na si Rufa Mae Quinto. Ito ang kinumpirma ng kanyang abogado. Paglilinaw ni Attorney Mary Louie Reyes, hindi ang mas mabigat at non-bailable na syndicated estafa tulad ng mga unang naglabasang balita.
May standing na warrant of arrest sa client ko po. And yes po, um, she will face those charges po, uh, including this na, ayun, uh, mag-voluntary surrender siya. And we're, uh, magpo-post po kami ng bail for that.
Katulad ni Neri Naig Miranda na inaresto dahil sa mga kaso kaugnay sa Dermacare. Biktima rin daw si Rufa Mae ayon sa kanyang abogado.
Kung tutuusin, isa din siya sa naging biktima nito. Hindi siya yung naging biktima ng pang-i-scam, but she was a victim in a sense na kinuha siyang model endorser. Hindi, hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment. Tapos yung mga cheque po is puro din tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin ng ebidensya na ipipresent naman po namin sa court.
Pag-iisipan pa raw nila kung magsasampa ng kaso. Prioridad daw nila na makapagpiyansa ang kliyente na hindi raw nakadepensa sa fiscal level kaya nagulat sila na arrest warrant na agad ang kinakaharap. Samantala ayon sa B J M P, nasa ospital pa rin pero maayos naman ang kondisyon ni Neri na dinala sa ospital nitong nakaraang Biyernes. Alinsunod umano ito sa utos ng korte bilang tugon sa medical evaluation request ng kampo ni Neri. Ayon sa abogado ni Neri, nakakalungkot na hindi sila naabisuhan sa mga paratang laban sa kanya ng mas maaga at nabigyan sana sila ng pagkakataong maipaliwanag ang kanilang panig. Ang mga kahalintulad umanong kaso laban kay Neri sa ibang lugar ay nabasura kaya't kumpiyansa silang mapapatunayang wala talagang sala si Neri. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naghain ang iba't ibang civil society at religious groups ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Dahil po yan sa mali umanong paggastos ng confidential funds ng O V P at DepEd, pagbabanta sa Pangulo, First Lady at House Speaker at iba pang dahilan. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Labing-anim na complainant mula sa civil society at religious groups ang naghain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa opisina ng House Secretary General. Kabilang sa kanila si dating Secretary Ging Deles na nagsilbi sa gabinete ni yumaong Pangulong Noynoy Aquino, ang pamangkin ni Aquino na si Kiko Aquino Dee, running priest na si Father Robert Reyes at ang kinatawan ng mga biktima umano ng extrajudicial killings noong Duterte administration.
Ang loyalty po ng mga kasama natin ng mga civil society leaders ay sa taong bayan. Ito ay responsibilidad ng ating pong institusyon. They have to give this complaint a fair chance and a fair day in court. This is a very important process and I'm sure the complaint merits na dito sa lower house and then sa upper house to make time.
Ang grounds of impeachment na inihain, culpable violation of the Constitution and graft and corruption, bribery, betrayal of the public trust, at other high crimes. Dalawamput apat ang articles of impeachment, kasama ang hindi raw ma-account na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong kalihim pa nito si V P Sara. Isinama rin ang umano'y rigged o minanipulang bidding ng laptop at iba pang electronic device sa DepEd at ang anilay pagwaldas ng bise ng napakalaking halaga ng confidential at intelligence funds sa tatlong termino niya bilang mayor ng Davao City. Binanggit din ang pagkakasangkot umano ng pamilya Duterte sa iba't ibang krimen at ang pagbabanta umano ni V P Sara sa buhay ng Pangulo sa Zoom press con niya noong November twenty-three na papasok daw sa betrayal of public trust at high crimes.
Among the uh, articles po are the misuse, the failure to account, the intel and confidential funds of both the uh, Office of the Vice President and also of the uh, De- uh, De- Department of Education. And nandyan din po yung grounds like uh, the uh, yung kanyang mga threats, yung kanyang mga rants. Meron din as an article about the um, her involvement also in the extrajudicial killings during her term as mayor of uh, Davao City.
Ayon sa House Secretary General, susuriin nila ang complaint base sa mga alituntunin ng impeachment process saka ipadadala sa House Speaker. Sa December twenty-one ang huling sesyon ng Kamara bago sila mag-adjourn.
We have ten days to act on it.
ten session days. So pag pinail ngayon, kulang na. Kasi bali nine session days na lang eh.
Paniwala ni Cendaña, hindi hadlang sa paggulong ng impeachment ang limitadong panahon ng Kamara para talakayin ang impeachment complaint.
Mahalaga po itong, mahal, itong impeachment complaint na ito para simulan na yung totoo na step process towards holding the Vice President accountable. Simple lang naman po ang kailangan natin tandaan. Kung hindi ngayon, kailan pa?
Kaugnay naman sa umano'y pagbabanta ni V P Sara sa buhay ni na Pangulong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez, iniurong ng N B I ang kanilang investigasyon sa December eleven matapos hindi sumipot ang bise noong nakaraang linggo. Inihatid ng mga tauhan ng N B I sa O V P sa Mandaluyong ang panibagong sampina para padaluhin si V P Sara. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng bise tungkol sa impeachment complaint at bagong sampina ng N B I. Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dumistansya ang Office of the President sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, I quote, "The Office of the President has nothing to do with it," end of quote. Ang inihaing reklamo ay independent initiative daw ng mga pribadong individual. Ang endorsement naman daw nito ay uh, prerogative ng sinumang miyembro ng Kamara. Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, nanawagan siya sa mga kapwa-senador na huwag magbigay ng komento kaugnay sa mga alegasyong nakapaloob sa reklamo. Anya, mahalagang tugunan nila ang reklamo ng may impartiality at objectivity. Senado ang magsisilbing impeachment court sakaling aprubahan ng Kamara ang reklamong impeachment. Wala pang pahayag si Vice President Sara Duterte kaugnay sa impeachment complaint laban sa kanya na inihain sa Kamara.